Paano ba yumaman kung ikaw ay single mom o single dad? Alamin ang mga tips kung paano ka yayaman kahit ikaw ay solo parent. Hindi lahat ng single parent ay nakakatanggap ng sustento. Maraming instances na ang lahat ng pinansyal na responsibilidad ay naiiwan dun sa kung nakanino ang bata. Sa taas pa naman ng bilihin ngayon, mahirap talagang pagkasyahin kung sa isang tao lang nanggagaling ang income. Kung kaya't ang unang tip namin ay manghingi ng sustento. Maraming single mom o single dad na hindi nasusustentuhan ang nahihiya na manghingi ng sustento. Pero kailangan mo tandaan na hindi mo dapat sarilinin lahat ng gastusin. Hindi na uso ang pagiging martir. Hindi naman kasi para sa iyo lang yan pero para sa anak mo. Kaya huwag ka maging ma-pride at manghingi ka ng sustento. Isa pang madalas mangyari sa mga single parent families ay ang single mom o single dad ay ini-spoil ang kanilang anak. Para bang gusto nilang makabawi dahil nagigilty sila sa sitwasyon nila. Sa isip nila na para makabawi sa pagiging single parent, kailangan nila mag-compensate sa pamamagitan ng pagbili ng mga material na gamit, laruan, o damit. At tungkol dyan ang susunod na tip. Huwag mong e-spoil ang bata dahil hindi mo kailangan mag-compensate. Kailangan mo lang mahalin ang anak mo pero hindi mo kailangan magpaulan ng material na mga bagay para lang patunayan na mahal mo siya. Isipin mo rin ito. Ang mga experiences ng anak mo ang huhubog sa kanyang pagkatao. Kung pinapakita mo na masusukat lang ang pagmamahal sa pagbibigay ng material na bagay, tatanda siya na materyoso. Yung susunod na tip ay medyo generic dahil applicable ito sa lahat ng tao. Kailangan mo pag-aralan at i-apply ang tamang pagbabudget. Siguro sa mga solo parent, mas importante lang ito dahil limited ang income. Kailangan mo siguraduhin na lahat ng responsibilidad at lahat ng pangangailangan ng bata ay napaglalaanan ng tamang budget. Kapag wala pa kasing anak, kahit hindi nasunod ang budget, kadalasan okay lang dahil ikaw lang ang kailangan mag-adjust. Pero kapag may anak na, hindi advisable ang walang budget dahil ibang tao ang mahihirapan. Isa pang tip ay unahin ang savings. Napakaraming unexpected na gastos ang kadikit ng pagkakaroon ng anak. At kung wala kang ipon na madudukot, baka mauwi ka sa pag-utang at mas magiging challenging para sa'yo ang yumaman. Related dito, mahalaga rin ang pagkuha ng insurance. Maganda na pareho kayo ng bata na may health insurance para kung may magkasakit, hindi masyado mabigat ang gastos. Maganda rin kung meron kang life insurance, para kung dumating man ang pagkakataon na ikaw ay mawala, meron ka pa rin maiiwan sa anak mo.
At ang huling tip para sa mga single parent para yumaman, sikapin na magkaroon ng multiple streams of income. Napakahirap na isa lang ang pinanggagalingan ng income. Kung maputol yung income na yan, nga nga. Dapat marami pinagdadaluyan ang pera mo. Kahit pa maliliit lang yan sa simula dahil magagawa mo naman siyang palakihin habang tumatagal. Pero importante na marami sila para tuloy-tuloy lang ang paglago ng iyong yaman. Napakalaking responsibilidad ang maging single parent. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka na pwede yumaman. Meron kang kakayahan yumaman kahit ano pa ang kasalukuyang estado mo. Depende na lang kung ano ang aksyon na gagawin mo para mas maging maliwanag ang future mo at ng anak mo.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.